What is up, you guys? Dr. Momentum here, and right now meron na naman tayong panibagong video. So ang pag-uusapan natin is, Doc, ano na ba ang lagay ni BTC? Okay, so review natin. So few weeks ago, nagkaroon tayo ng breakout from 74,000 level and napunta yan sa 108,000. Okay, so 40%, around 45% up from its previous base. Okay, so right now, ang current price natin as of this video is 94,000. Doc, saan ba ang support? Nearest support natin would be around 90,000 level. This is a whole number, at the same time nandyan yung MA50 natin, which is na-discuss na natin sa moving average lesson. Okay, so right now, anong ginawa ni BTC? Nagkaroon ng buhos kahapon, engulfing candle, papag-usapan natin sa mga previous lesson. So binuhusan ang 9 MA, binuhusan ang 20 MA. And right now, titingnan natin kung ipipierce niya ba o tatagos ba siya sa 50 MA o yung 50 MA ay magsisilbing support and yung 90K level. Okay, so Doc, ano ba ang next move o possible move ni BTC? Ang possible move ni BTC, guys, in my opinion, is kung hindi mo i-break yung 50 MA, kung titigil ka na sa pag-sell off, again, ina-highlight ko yung word na kung, kasi pwede pa rin niya mag-pierce. Kung hindi yan magpi-pierce dito sa 90K, okay? Kung hindi tatagos sa 90K, ang gusto ko mangyari dyan is consolidate ka muna between 97K to 90K. And then eventually, consolidate ka sa 100K level. Okay? And then eventually, kung malakas ka talaga, patunayan mo sarili mo, i-break mo yung 108K. Okay? So guys, bakit ko sinasabi na ang dami namang consolidation, Doc? Hindi ba pwedeng isang ganun na lang, balik na sa 108? Yes, possible, but it is not healthy. Ang gusto natin dito, ang correction ni BTC maging healthy at mag-form yan ng bullish pattern. Okay, papag-usapan natin sa mga next video. And ang gusto ko dito is mag-consolidate yan sa upper Fibonacci natin.
Okay, ang gusto ko mag-consolidate yan sa above 0.5 level, which is around 100K to 107 o 106K. And then eventually, i-retest mo yung 108K and then we can see another momentum. So, ano pa bang mga tanong nyo dyan? Doc, sell na ba? It depends. Okay? Kung ikaw ay position trader at naka-position ka sa mababa, okay? So, ako, hindi pa ako magsisell dyan kung ako ay position trader. Kasi, gain pa rin ako dyan. Kung nakikita natin yung mga post ni Boss Cryto, no, sa ETH, I think sa ETH yun, meron siyang investment doon na medyo malaki yung posisyon. I think position trader yan si Boss Cryto. So, sabi niya sa video niya, hindi pa siya nagbebenta at gusto niya pa mag-add. Yes. You know why? Because nakaposisyon siya sa ilalim. Worst case scenario niyan, bumalik man sa kanyang break-even average price, eh wala pa rin siyang talo. Okay? Pero, ang gusto kong i-explain sa inyo, kaya niya ginagawa yon is, paano kapag umakyat pa si BTC? Okay? Mas malaki yung kanyang gain. Okay? Kung ikaw ay position trader, yes, I would say hold as long as you can. O depende sa rules mo. Okay? Actually, depende talaga sa rules mo. Kasi kung hindi mo na kayang i-hold at hindi mo kayang makita na yung profits mo ay nauubos kada nagbubuhos si BTC, then you should sell. Kasi your psyche is more important than your profit. Pero kung kaya mo naman yan tiisin at manage naman yung risk mo, then you can hold. Pero kung ikaw ay momentum trader, ibang usapan naman yan. Bakit? Kasi ang momentum trader kumikita habang tumataas yung merkado. So dapat nagtitrade ka dito sa mga area na yan. Pangit ng drawing natin. Dito sa mga, hindi kasi natin alam gamitin to eh. Yun. Dito sa, dyan, sa area na yan, habang umakyat yung market, dapat dyan mo pinupuruhan yung market. Okay? So kung momentum trader ka, ganyan dapat ang galawan mo. And ako, personally, wala na akong position as of now kasi nagko-correct yung market. So, busy din tayo sa iba't iba nating mga gawain. At the same time, wala tayong setup na makita. Pwede naman tayo mag-bounce play pero hindi natin yon master. So, Keep my profits. Profit pa naman tayo sa ating prop firm account and sa ating small account. So keep lang ng profits and then chill-chill lang muna. Nood-nood ng movie hanggang mag-correct si BTC. Okay? So kung momentum trader ka, I expect wala kang posisyon as of now. So kita nyo yung difference? Hindi porket momentum trader ka, position trader ka, swing trader, hindi ka na kumikita. Di ba? Pwede tayong kumita sa iba't ibang estilo. So we should respect each other's style. So Doc, ano ba ang effect ng pag-retrace ni BTC? Ang epekto niyan guys, since umikot na o nagbenta na yung karamihan kay BTC dahil nagkaroon ng massive sell-off, ang effect niyan would be liquidity turnaround. Okay? So, anong meaning niyan, Doc? Actually, inimbento ko lang yung word na yan. Hindi ko alam kung merong word na yan. Pero ang gusto kong i-explain sa inyo dito is, iikot na ngayon yung liquidity sa ating mga alts. Okay? Kasi nga, kung whale ako, nagbenta ako dyan, kung whale ako, naka-position ako since dito pa, and then nagbenta na ako dito, kaya bumuhos yan. Maghahanap ngayon ako ng mga bagong opportunity para sa aking much bigger liquidity. So maghahanap ako ng mga alts, possible alts na pwede kong posisyonan ulit. Okay? So habang nagko-consolidate yan si BTC, anong ine-expect natin? Merong mga lilipad na altcoins. So as you can see, sumabay din yung altcoins, nag-down din yan, pero possible in the next coming days, meron tayong makitang mga altcoin plays dahil yung liquidity wala na kay BTC. Okay? Meron pa rin si BTC pero nabawasan na kasi may bentahan na dyan. So iikot na yan. Liquidity turnaround. Hindi ko alam yung tamang word pero ang gusto ko explain sa inyo, iikot na yung liquidity na yan. Tapos magkakaroon na ng liquidity yung ating mga altcoins. Okay? So kung meron kang natutunan ngayon, comment alt. Okay? And probably I will send you a gift o additional knowledge para sa inyong trading. Yun lamang. Maraming salamat guys sa pag-i-interact sa ating video, sa pagko-comment, sa pag-share, and sa pagme-message sa atin personally. Hindi ko man kayo ma-replyan lahat pero na-appreciate natin yan. Na-appreciate natin lahat ng appreciation nyo, na pasasalamat nyo. Ako ay nagpapasalamat din. Yun lamang. I hope may natutunan kayo. Dr. Momentum out.